Ikalawang Kabanata. Nangyari uli na sa araw ng pagparoon ng mga anak ng Diyos upang magsiharap sa Panginoon, na nakiparoon din si Satanas upang humarap sa Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Saan ka nanggaling?" At si Satanas ay sumagot sa Panginoon at nagsabi, "Sa pagpaparoot parito sa lupa at sa pagmamanhik manaog doon." At sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Iyo bang pinansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat walang gaya niya sa lupa, nasakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan, at siya'y namamalagi sa kanyang pagtatapat. Bagaman ako'y kinilos mo laban sa kanya upang ilugmok siya ng walang kadahilanan." At si Satanas ay sumagot sa Panginoon at nagsabi, "Balat kung balat, oo, lahat na tinatangkilik ng tao ay ibibigay dahil sa kanyang buhay. Ngunit pagbuhatan mo ngayon ng iyong kamay at galawin mo ang kanyang buto at ang kanyang laman, at kanyang itatakwil ka ng mukhaan." At ang Panginoon ay nagsabi kay Satanas, "Narito, siya'y nasa iyong kamay. Ingatan mo lamang ang kanyang buhay." Sa gayoy umalis si Satanas mula sa harapan ng Panginoon, at pinasibulan si Job ng mga masamang bukol na mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa kanyang puyo. At kumuha siya ng isang bibinga ng palyok upang ipangkayod ng langib, at siya'y naupo sa mga abo. Nang magkagayoy, sinabi ng kanyang asawa sa kanya, "Namamalagi ka ba sa iyong pagtatapat? Itakwil mo ang Diyos at mamatay ka." Ngunit sabi niya sa kanya, "Ikaw ay nagsasalita na gaya ng pagsasalita ng hangal na babae. Ano, tatanggap ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama?" Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job ng kanyang mga labi. Nang mabalitaan nga ng tatlong kaibigan ni Job ang lahat na kasamaang ito na sumapit sa kanya, sila'y naparoon bawat isa na mula sa kani-kanyang sariling pook, si Eliphaz na Temanita, at si Bildad na Suhita, at si Sopar na Naamathita. At sila'y nagkaiisang loob na magsiparoon upang makidamay sa kanya at aliwin siya. At nang kanilang itanaw ang kanilang mga mata mula sa malayo at hindi siya makilala, kanilang inilakas ang kanilang tinig at nagsiiyak at hinapak ng bawat isa sa kanila ang kanikanyang balabal, at nagbuhos ng alabok sa kanilang mga ulo sa dakong langit. Sa gayoy nangakiumpok sila sa kanya sa ibabaw ng lupa na 7 araw at 7 gabi, at walang nagsalita sa kanya, sapagkat kanilang nakita na ang kanyang paghihirap ay totoong malaki.